Hello po mga kalaki, <laughs> gising na. Akala nyo ha, o gising na ako. Akala nyo kayo na lang yata natutulog dyan. Daya nyo, dapat sinasabayan nyo akong gumising po alas singko na ha. Kaya eto na po, magbablog na po tayo. Ibibigay na po natin ang mga two-digit lucky numbers po sa bawat isa. Ayan po, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood dyan, ng mga nanay, mga lola, mga kuya, ate, lolo, lola, tito, tita, na tuwing umaga talagang inaabangan tayo habang nagkakape sila. Diba? Grabe, ang sarap talaga, diba? Nakakalibang. Umamin kayo nakakalibang, pero yung iba nabubwisit at hindi pa sila talaga sinuswerte na manalo. Ala po tayong magagawa, kundi po sumubok ng sumubok, malay nyo naman. Diba kung kailan binitawan na natin yung numero tsaka lumalabas? Diba na-experience niyo yun? At least, diba, tama yung numero, diba? Na, nakakabwisit, no? Wala po talaga kasing may alam ng, ng lalabas na numero. Kaya nga po yan ay sumusubok po tayong lahat, diba? Pero ang maganda nito, lahat po tayo ay talagang umaasa na manalo. At ang maganda nito, nakakapagpanalo tayo, diba? Pag nagbigay tayo ng lucky numbers, hindi pwede sa loob ng isang linggo, sa loob ng isang buwan, dalawang linggo na walang nananalo. Yun ang maganda, legit na legit talaga. Nakakatulong tayo, di ba? Malay mo naman, ikaw na pala ang suswertehin ngayong araw na to. Kaya eto na po, ang mga lucky numbers namin, kunin mo na, ilaban mo na, wala itong bayad, panoorin mo lagi sa umaga, tanghali, hapon, gabi. Private consultation po ang may membership fee at gusto mong itry, itry mo na. Sa mga gusto lang po ah, sa mga interesado lang, gusto mong itry, message ka na po sa messenger, sabihin mo interesado ka, tatawagan kita. Make sure po na makakausap niyo ako bago kayo magpa-member. Okay, ang lucky numbers natin ay aalagaan po ng three days bago po palitan. Alam mo na may, na, may napanood ako, nanonood din po ako ng vlog ng iba. Napanood ko, three days na rin sila. Ginagaya nila ako. Dati nag five days ako, ngayon three days, ginagaya na rin nila. Hindi ko alam ba't gaya-gaya sila. Pero maganda yan, okay lang din, at least marami kayong inspirasyon. Okay, kanya-kanya lang yan. Sa mga naniniwala sa amin, stay lang kayo dyan. Sa mga hindi po, okay lang po yan. Mahal po namin kayo. Kung gusto niyo bumalik sa amin, bumalik kayo. Tatanggapin namin kayo open arms. Ayan. Eto na, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo? Ngayong umaga na to, gising na. Eto na po ang two-digit lucky numbers mo. Eto na po sa Marikina, sais trenta y uno, San Juan, disisiete bente, Pasig, catorce diyes, Manila, nuwebe dos, Parañaque, trese bente uno, Samar, ocho bente sais, Leyte, trese kinse, Iloilo, dos diyes, Benguet, bente nuwebe bente uno, Butuan, trese trenta y tres, Bataan, singko onse, Batangas, diecinueve veintidós, Bicol, uno diyes, Baguio, treinta y tres dose, Bulacan, sais quince, Bohol, catorce uno, Capiz, dos twenty-four, Roxas, five twenty-one, Tuguegarao, quince disisiyete, Isabela, diecinueve veintidós, San Mateo, ocho catorce, Cainta, tres veintisiete, Taytay Rizal, five veintisiete, Antipolo Rizal, twenty-nueve veintitrés, Montalban Rizal, treinta y uno dos, Angono Rizal, siete quince, Romblon, cinco dos. Ayan po. Siyempre, Zambales, ocho cuatro, Palawan, tres treinta, Muntinlupa, cinco seis, Caloocan, uno cuatro, Marinduque, dos ocho, Mindoro, tres seis, Taguig, dose catorce, Cavite, diecinueve veinte, diecinueve veinte, Bacolod, diez veintiuno, Quirino, trece veinticuatro at Tarlac, dose quince. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin sa Tarlac. Siyempre, sa mga masusugid nating mga followers dyan tuwing umaga, abay, siyempre lagi ko sinasabi, kung gusto niyo makatanggap ng mga lucky numbers, dapat nakapollow kayo ha. I-follow po kami, Red Parunquin. Sa Facebook, hanapin nyo Red Parunquin, yung legit ha, legit na Red Parunquin na may three hundred fifteen thousand followers, ayan po. At sa YouTube po, sixteen thousand one hundred followers. Sa TikTok po, four hundred sixteen thousand, four hundred seventeen thousand followers na po tayo mga kalaki. At syempre may second account po tayo, Aris Gatchalian at Red Parunquin po, na naka-yellow t-shirt po ako, na may picture po namin ni Lola Carmen. Ayan po yung mga legit na account na ipapollow niyo po. At syempre, dyan po kayo hingin ng mga lucky numbers. Pwede rin po dito. Kaya lang pag di ko kayo napansin, pwede po sa mga account na sinabi ko. Yung ibang account, hindi po kami yun. Okay, wag po tayong magpapaloko sa iba. At syempre po sa mga interesado po sa amin, dyan lang po kayo, stay lang kayo dyan. Bibigyan namin kayo ng magagandang numero. At sa gusto pong subukan ng private consultation na magpapakode kayo, abay, ano pang hinihintay nyo mga kalaki? Magpa-member na. Make sure po na makausap nyo ako bago kayo magpa-member para legit, di ba? Kaya tandaan nyo ang lucky numbers namin, inaalagaan three days. Kaya eto na po, isunod na natin ang Tarlac. Sana manalo ka ngayon, ano? Tarlac, dose twenty-four, Davao, nueve twenty-five, Olongapo, sais treinta y cuatro, Quezon, diez twenty-one, Laguna, catorce tres, Aurora, treinta y uno treinta y tres, Aklan, twenty-uno twenty-five, Cebu, treinta y dos ocho, Masbate, quince twenty-nueve, Nueva Vizcaya, treinta y uno treinta y tres, Ilocos Norte, diez dos, Ilocos Sur, dieciocho cuatro, La Union, nueve treinta, Pangasinan, sais veintisiete, Pampanga, eight seven. At Quezon City, six twenty-one. Ayun mga kalat, kalaki, kala nyo wala akong binabasa yan. Ayun po mga kalaki, kompleto pa mga two-digit lucky numbers po para sa ating lahat. Takbo na sa suki yung outlet maya-maya pagising nyo. Make sure po na nakarambol yung two-digit, three-digit, four-digit para pag nabaliktad man, lagi kong sinasabi, sure win tayo. Pag nakabaliktad, dapat po i-rumble nyo. Okay, eto na po. Shout out po tayo. Shout out muna tayo sa aking apo. Ayan, sa baby ko, sa apo naman namin kay Kiel. Bon Kiel, hello po. Hello baby. Ayan, palakas ka ha. At syempre, huwag makulit paglaki. Huwag mong gagayahin ang daddy mo, ang anak kong uh, pasaway. Ayan, syempre. At syempre po sa aking mami, sa aking nanay, kay Lola Carmen. Ayan, maraming salamat po sa panonood, Nay. At minsan, pasensya na hindi na kita madalas maisama kasi sinusumpong ka. Pero naisasama naman kita lagi minsan sa vlog. At maraming salamat, Lola. Uy, magpasalamat kay kay Lola sa pagbibigay ng lucky numbers na sa atin na. Pasalamat kayo. Comment nga kayo, sabihin nyo, so, thank you, Lola. Malay mo naman swertihin ka. Thank you, Lola. At maraming salamat sa pagmamahal namin, pagmamahal mo sa amin, sa mga lucky numbers. Walang sawang pagbibigay mo ng lucky numbers kahit kinukulit kita. I love you at sana uh, maging masaya ka ngayong Pasko. Uy, at sana po lahat po tayo maging masaya ngayong Pasko. Okay, ingat at good luck. Bye-bye. Love you. Uy, magpapasko na. Dapat manalo ka na.